Pagpupursige natin sa Congress, medyo maganda yung pantulong natin ngayon sa District 1. So, marami tayong project na bababa pa. So, basta abangan niyo yan.
Ayan, yung mga ano sa plaza, Congressman, na ipapost ko yun sa Facebook page ko, yung plaza na papabukas na.
Oo.
Ang lahat, gusto ko lang rin po kayo pasalamatan sa sipag at dedikasyon niyo sa trabaho, yung tungkulin niyo po. And meron pa po ba kayong mga plano dito sa mga nasasakupan niyo?
Oh, actually marami. Nagre-ready tayo ng mga ayuda natin na pangako ko sa mga Batang Tondo. Awa ng Diyos, yung mga pagpupursige natin sa Congress, medyo maganda yung pantulong natin ngayon sa District 1. So, marami tayong project na bababa pa. So, basta abangan niyo yan.
Ayan, yung mga ano sa plaza, Congressman, na ipapost ko yun sa Facebook page ko, yung plaza na papabukas na.
Oo, sa harapan ng simbahan ng Tondo, yung Plaza Hernandez, tingin ko magiging magandang pasyalan yan. Magkakaroon tayo ng underground water fountain. Tapos magiging maaliwalas yan. Parang katulad ng ginawa ni Yorme natin sa Moriones, magkakaroon tayo bagong park dyan sa Plaza Hernandez.
Ay, yung mga plano nyo rin po sa ating mga senior citizens?
Ay, nako, marami. Meron tayong, yung ginagawa na natin naman ngayon, yung mga maintenance medicine sila na binibigay natin regularly. Hanggat andito tayo, tuloy-tuloy yan. At meron tayong mga ayudang sunod-sunod na ipapadala ko sa kanila na ibibigay ko sa kanila personal.
Ay, personal, Congressman. Ayan. Maraming maraming salamat po, Congressman.
Sir, ano yung dapat po namin asahan dun sa wellness project niyo?
Oo, yes, actually, yung project na yan, na pangarap namin dati, nila Yorme, kasi marami makikinabang na Batang Tondo dyan, especially mga senior citizens. Libre dyan yung laboratory diagnostic and therapy natin para sa kanila.
And lastly, message niyo po sa Batang Tondo.
O sa lahat ng Batang Tondo, ako po ang inyong congressman at siyempre mula sa pamilya ng Asenso Manileño, kila Yorme Isko, Mayor Honey, Vice Mayor Yul at yung anim nating konsehal. Kami bilang isang pamilya at marami po kaming project na parating para sa lahat ng Batang Tondo. Kaya basta naririto lang kami sa oras ng pangangailangan nyo. And God bless.
Maraming salamat po.
Salamat.